Hello mga kalisan, welcome back to my channel. This is Indayani, ang Raina ng Tahanan. Ayan, felicitas. Naiinitan pa ba kayo? Ha? Ikaw samba, Kiara at saka si Pelisa, o. Oh. Ayan. Ganyan yung ginagawa nila mga kalisan tuwing araw, mainit. Pero ang gagawin ko, sanay naman na sila at ngayon ko lang maipapakita sa inyo. Oo, sanay na sila sa init kasi may ginagawa ako sa kanila. So ang gagawin natin, binubuhusan ko sila ng tubig at nasanay na sila mga kalisen. Yan, binubuhusan ko sila ng tubig gamit ng ragadira kasi nga mainit ulit ang panahon. Wait lang, alam na nila mga kalisen o pag bitbit -bit ko na ito, ayan, kakatapos ko lang nagdilig ng halaman. So, kayo naman ang didiligan ko. Oo, kayo naman ang didiligan ko ngayon na Samba, Kiara, Pelisa. Ito Pelisa, o, Ayan. Alam na nila mga kalisen kapag inire-ready ko na ito, alam na nila na didiligan ko rin sila. Pero yung may nagsabi, mal dapat daw hindi malamig. O hindi, hindi po malamig yung ano dito, lumalabas sa gripo kasi ano siya, medyo maligamgam na. So kukuha tayo mga kalisen para maibsan yung init ng kanilang katawan. Ay, sobrang init oh. Mainit pa. Yan. Pero nasa ano pa rin, nasa technique lang ang pagbubuhos ng tubig sa kanila. Huwag mong gulpihin, dahan-dahan lang para hindi sila mabigla. So, makikita nyo mga kalisan yung magiging reaction nila. Yan, konti-konti lang kasi gusto ko lang maibsan yung kanilang init ng kanilang katawan. Oo. So, unahin natin si, tingnan, tumayo na si, ano, tumayo na si samba o oh. alam niyo alam na niya o oh. ganyan siya mga kalisya alam niya so wait lang ha samba at ire-ready natin yung ano mo itong pagligo niyo ayan papaliguan natin sila guys kaso wala ang sabon kasi mahirap na kapag bigyan ta ano sa lagyan natin ng sabon na hindi naaayon sa kanila alikan ka alikan ka na dali dito pa na dito pa na. Ka lang. So ganito ang ginagawa ko mga kalisen So ayan Ganyan lang sila o, Ikaw naman ano Belisa, alika na dito ah Si Samba ma mahilig sa tubig Gustong gusto niya Ayan Kasi ang ginagawa ko dito Inaano ko Ayan, nilalagyan natin ng tubig dito kung hindi uubra yung ano, mga kalisen. Kukuha ako ng tubig. Yan, kukuha tayo ng tubig ulit. Dito ko i lalagay sa tubig yung dalawa kasi mas sanay kasi si Samba sa tubig. Yung dalawang babae, <laughs> hindi sila masyadong sanay. Pero gustong-gusto -gusto rin nila pag once na ano na, nabuhusan mo na sila ng tubig. Ayan, nagaano na sila mga kalisen. Yan, lagyan natin ng tubig itong balde. Dito natin ipapa ano sa isila. Dito natin dito tayo kukuha ng ibubuhos sa tubig. Mano-mano. Mano-mano yung gagawin natin. Kasi mano naman ito eh. Hindi naman siya malamig. At ito, yan, gamit ng baso, binigay ni Madam Gracilda kasi hindi na niya magagamit. So, ganito ang gagawin natin, mga kalise. Eh? Ayan. Si Kiara. Ayan, doon si Kiara. So, buhusan din natin si Kiara para magtanda. Charot. Ayan, lika na Kiara. Mamaya ka na ano, ganito o, oh, gustong gusto ni Samba. O, oh, yan. Yeah. <laughs> yeah. Ganyan, binubuhusan ko siya. Gustong gusto niya maligo. Itong babae, gusto naman niya, basta tansahin mo lang, mga kalisan. Hindi niyo makikita kasi nakaharang ito. Ayan, tansahin niyo lang, mga kalisan, ito. Samba, tama na. Doon ka muna. O, oh, dito ka. O, oh, yan. O, oh, yan. Sa'yo na yan. Yan. Kumbaga, nilalaro ko lang siya. Ayan. Basta ganito lang ang gawin natin, mga kalisan. Hindi naman gagalaw ito, eh. Ganyan lang siya ya yeah, dahan-dahan lang, gigaganyan mo lang siya. Oh. Basta itong, itong dalawa babae, dalawang babae, matakotin sa tubig. Pag ginugulpi mo sila, matatakot. Ayan. Gaganong-ganuhin lang natin, mga kalisan. Ayan. Ganyan lang ang ginagawa ko kay Kiara. Ganyan lang siya. Ayaw niya kasi yung binibigla mo. Kapag binigla mo yan si Kiara, tatakbo yan. Pero si Kiara ngayon yan. Yan. Yeah. Basta maibsan lang yung kanilang ano, init ng katawan. Gustong gusto naman nila eh. Ikaw ang susunod, ano, Felisa. Huwag kang tatakbo dyan, Felisa. Mamaya, nagaano ka rin. Okay na yan, Kiara. Ikaw naman, Felisa. Alika na. Ka oh, Pelisa. Alika na o. Oh. Dito ka. Si Samba, gustong-gusto niya talaga. Walang problema 'tong lalaki. Ito lang dalawang babae ang maano. Maarte. Oh, dito ka dito. Alika Pelisa. O oh, sige, hindi kita bibigyan ng pagkain mo. Dito ka Samba. Dito ka Samba. Alika na dito dito ka. Ay, sa wakas, lumapit din si Pelisa. Lumapit din si Pelisa. O, ayan, buhusan natin. Hmm, ganyan. Voluntaryo din siyang lalapit, mga kalisan. Eh. Ayan. Huwag kang gagalaw. Ah, kahapon mag-ano ka eh. Para hindi kayo, ano, mainitan. Hmm, Tatayo-tayo na. Si Pelisa, oh. Tignan mo sinasamba, may hindi pa magalaw ayan. At least naanuhan sila mga kalisan. Ganyan ang ginagawa ko sa kanila. Powering ang tawag doon. powering ko siya ng tubig. Pinupowering ko sila ng tubig. Kasi gusto rin nila yung maibsan yung init ng kanilang katawan. Ito yung pinakamasunurin sa lahat. Ang hari ng tubig. Ayan oh. o. Tignan nyo mga kalisan o. Oh. Ganyan si Samba. Gusto mo gustong gusto mag-swimming si Samba. Mahilig. Ayan, o. Oh. Tingnan nyo, guys. O, oh, ayan. O, oh, gustong gusto niya. O, oh, kahit buhusan mo siya ng tubig. Hindi yan tatakbo. Basta, wag mo lang anuhin yung ulo niya. Ayaw niya. Katawan lang. Ganyan. Pati rin si, ano, si Kiara. Ayan, ganyan. Si, si Kiara, o. Oh. Hmm? Tama na, ah. Hmm? Hmm? Bakit? <laughs> O, dyan ka na. Dyan na kayo. Ikaw naman. Para maibsan yung lamig, ay yung init nyo. O, dito ka. Halika. O. Uh -huh. Para maibsan yung lamig sa ay yung init ng katawan nyo. Arte-arte ni Pelisa. So, ganun lang ang ginagawa ko mga kalisen. Yun ang magandang solusyon sa sobrang init na panahon. Ayan. Mag-ingat kayo, uminom kayo ng maraming tubig. pati ako, hiningal na. Bye bye mga kalisen, yung ating mga pelisitas. Bye bye.